Hey guys! Kung kayo po ay mayroong TikTok account at gusto nyo pong i-upload yung inyong mga videos sa Reels at hindi nyo po alam kung paano alisin yung watermark ng TikToks, panoorin nyo po ang video na ito at ituturo ko sa inyo kung paano. So eto guys, punta lang po tayo sa ating TikTok account. Yan. So eto yung aking TikTok. And of course, punta lang tayo dito sa aking profile. So halimbawa, ito. Ito yung mga videos po ng aking TikTok, guys. So dito tayo. Ito.
Bakit daw maganda ka?
Yan.
Ano ba nagpapaganda sa'yo ngayon?
Nakikita nyo po ito guys. Ito. Itong tuldok dito sa may, dito. Yung tuldok na yan na tatlo. Yan.
Bakit daw maganda ka?
I-copy link lang po natin yan.
Ano ba nagpapaganda?
Pindutin dyan. Tapos i-copy link natin. Ayan siya, o, copy link. Yun, link copied. Sabi niyang ganyan. So, mag-exit po tayo dito sa ating TikTok account. Punta tayo dito sa Google. Ayan yung Google, oh. At i-type lang natin yung TikTok downloader. Tapos ito yung pipindutin natin guys, ha. Yan. Tapos i-copy-paste natin dito yung link kanina na kinopy natin guys. So yan yung link ng video na gusto kong i-download na walang watermark na. So download natin siya dyan. Yun, without watermark. Okay. So i-X lang natin itong mga ads-ads na lumalabas guys, no? Yan. Do you want to download? Download again kasi na-download ko na siya. So kung nakikita nyo po dito, mayroon po siyang file downloaded. So open, sabi niya, automatic yan guys, mag-exit lang tayo dito. Punta tayo sa ating gallery. Kasi sa gallery po, automatic na nandun na yung video na ating dinownload. So ang nakikita nyo po, yan yung videos kanina doon sa aking TikTok account. Ngayon, nandito na siya sa aking gallery, tapos wala kayong makikitang watermark. So, ganun lang po kasimple guys, diba? So, ayun guys, at kung gusto niyo pong i-upload yung video na yun sa Reels, ay pwede na po kasi wala na siyang logo ng TikTok. Ay, alam naman po nating lahat na hindi po natin pwedeng i-upload yung mga videos na mayroong watermark, lalo na galing sa ibang platform or apps, kasi third party po yun pagdating kay Reels. So, yun, ganun lang po. At kung mayroon kayong natutunan sa video na ito, huwag niyo po kalimutang i-share. Thank you!